Isinagawa naman ngayong araw ang Congress on Sustainable and Climate Resilient Watershed Management upang talakayin kung paano natin pangalagaan at maisalba ang kalagayan ng watershed sa bansa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Batay sa pag-aaral ni Doctor Rex Victor Cruz, isang professor emeritus ng Institute of Renewable Natural Resources at College of Forestry and Natural Resources ng University of the Philippines, Los Baños, nasa twenty-five percent na lang ang forest cover sa buong bansa. Ibig sabihin nito, critical na ang sitwasyon ng mga watershed ng bansa.
How can it manage, how can it conduct safely too much rain, you know, uh, when uh, there's not enough forest cover, you know, that can, that can uh, facilitate infiltration and storage of water underground. So much rainfall falling on the ground and so little that is infiltrating into the ground, the remainder will flow over land, and that is what will cause flash flooding.
Ilan sa mga dahilan nito ang mga agricultural activities, mining, human settlement, at infrastructure development.
There are unscrupulous individuals that sell lands within watersheds. Okay, so yun ang bantayan natin. Dapat, uh, those, particularly those in protected areas, dapat hindi binibenta yon.
Ayon kay Doctor Cruz, batay sa pag-aaral pagdating sa land use ng L G U, kulang ang kaalaman kung paano mapapangalagaan ang mga watershed na kanilang nasasakupan.
Wala silang clear understanding of what a watershed is. Hence, they don't know what the watershed approach is.
Kaya naman ngayong araw isinagawa ang Congress on Sustainable and Climate Resilient Watershed Management sa pangunguna ng Ecosystem Research and Development Bureau o E R D B, isang departamento ng D E N R na nagsasagawa ng pananaliksik kaugnay sa kalikasan. Ito ay dinaluhan ng mga environmental expert mula sa Germany at ilang bansa mula sa Asia Pacific.
So itong Congress na to is sharing of these uh, technologies and studies para magka, magtulungan ng mga iba't ibang bansa. So I, I saw their studies in Vietnam, uh, comparing to the Philippines. Okay, so uh, and other countries. So yung mga accomplishments nila, pwede natin gay-, uh, nagawa nilang maganda, pwede natin gayahin.
Pero ayon sa mga eksperto, ang pangangalaga sa watershed ay hindi lang responsibilidad ng isang ahensya, organisasyon at gobyerno, kundi maging ang bawat Pilipino.
Don't use your money In pushing the watersheds to destruction.
Consciousness, awareness, I am in a watershed, you know, is something that I'm going to do be harmful or be beneficial to the watershed.
Tatagal ng dalawang araw ang aktibidad para talakayin kung paano maisasalba ang kalagayan ng watershed sa bansa, lalo't nakararanas ang buong mundo ng masamang epekto ng climate change. Gayon din ang mga makabagong intervention at pagpapalawak ng mga pulisiya para sa watershed protection ng bansa. Noel Talacay para sa Bayan.